Share ko lang yung experience namin dati nung mga bata pa kami. Sana nabutan niyo ng mga bata ngayon para mas lalo nilang ma-appreciate kung anong meron sila ngayon. May naalala la po sadto san mga bata pa kami. Pag magbabagong taon sadto, mga prutas it namo, mga kuan la, mga lokal la, yung mga native na prutas, kakao, saging, bayabas, tapos guardabano. Pag mga thirty-one na, maghahanap na kami mga prutas. Tapos pag may, may ganito, may mga kamot, bango siya. Pag may mga ganitong apple, tuwang-tuwa na kami nun, tapos ang bango. Nag-uunahan pa kami nun kung kanino yan, kung kanino to. <laughs> Ganyan na. Lalo na pag may ito kulay green nga apple talaga, tapos o kaya ito kulay baka. Ito. Nag-uunahan kami pagpili kung hain sa namo. Kasi di man kami mayaman sadto. Sad, kahit bisan ganiyan. <laughs> Bisan niyan, di pa man kami mayaman. Pero masasabi ko man na kahit paano, mga bata niyan, nakakatadi na sa mga sad sini grapes. Nakatadi ak sadto san grapes, mga fifteen, fifteen years old na siguro ak. Niyan, may anak grapes didi. Share ko gad an ak mga experience sadto pag bagong taon. Tapos, katapos sa bagong taon, itatago pa it namo ang mga mga prutas na itatago pa it, tapos balon namo <laughs> sa pagbalik sa pang-eskwela. Mga buhay, masaya na sadto, sobrang saya kahit ganyan lang. Sobrang ap- appreciate na namin pag may mga ganito dati. Appreciated. So, sobra-sobra na yung pasasalamat namin, lalo na pag kakaiba man talaga yung itsura niya. Kulay pula talaga nga kuan, mansanas. Ay, uunahan kami magkuha, tapos itatago sa mga baduan, tapos pagbalik sa pang-eskwela, ibabalon namo. <laughs> Nakakatuwa lang. Kasi na, kahit papaano ngayon, masasabi kong malayo-layo na din, pero malayo-layo na ako sa dating buhay. <laughs> Malayo pa din. Malayo-layo na, pero malayo pa din sa gustong buhay. Pero kahit papaano, at least umuusad, di ba? Ganun lang naman yung buhay. Kailangan may improvement na nangyayari sa buhay mo kahit papaano. May masasabi kang, ay, kahit papaano ganito na, ganito, ganito ka na, kahit papaano may achievement ka na, di ba? At least, kahit simpleng ganito lang, ma-appreciate mo, sobrang ma-appreciate mo yung mga kunting achievement mo kasi galing ka sa walang-wala, galing ka sa walang achievement. <laughs> Galing ka sa mahirap, kung sa sobrang hirap talaga, mahirap talaga kami dati, sobrang hirap.
Kaya nung nakakita ako ng grapes nung mga fifteen na siguro ako, ay tuwang-tuwa na ako nun. Makatikim ako nito kasi hindi kami nakaka-, hindi kami sinakakabalyo. Masyado mahal in to. Mahal, mga three hundred pa, five hundred data yung kilo nito, kaya hindi kami nakakabalyo. Nakakabalyo lang kami ng tag fifty ang buto nga orange. <laughs> Ay! <laughs> Yan, kahit pa paano mabibili ko na kung ano mga karuyag balyoon nga mga prutas. Diba? Ganun lang, mas ma-appreciate ng tao yung mga kunting achievement mo pag galing ka talaga sa wala. Ganun lang po ang buhay. Yun lang po ang vlog natin ngayon. Kasi i-share ko lang yung experience namin dati nung mga bata pa kami. Sana nabutan niyo ng mga bata ngayon para mas lalo nilang ma-appreciate kung anong meron sila ngayon. Pero sa tingin ko, ma-appreciate din naman nila, na-appreciate din naman nila yun sa pamamagitan ng pagkikwento natin. Ikikwento natin kung ano yung mga buhay natin. Kasi dati kakawla, <laughs> kakao guarda, ka, bayabas, okay na. Tapos saging, tapos may konting apple man, ay, halos alam siya kung di na matanggal sa lamesa kaami yun. <laughs> Bilang ami, ami ay, maumot sa apple. <laughs> Maganda ito, malitaw. <laughs>